Shit. Grabe. Ito mga tropa. Oh. Grabe. Third floor. Ayan. Shit, nakakatakot oh. Grabe. Tignan mo. Ayun, sa taas. Oh. Magandang gabi mga tropa, ito si Val Baliw. Nandito ako ngayon dito sa Abandoned Hospital dito sa General Trias. Sa katunayan ngayon, na pinasok ko ngayon itong pedya. Dito daw ang balita, dito may nagpaparamdam. Ito nga, may ilaw nga ngayon dito para makita niyo mga tropa. Ayan oh. Ayan mga tropa, ayan oh. Ayan ang labas. Actually mga tropa, nandito ako ngayon sa bungad. Papasukin natin. Grabe, nakakatakot. Ito lang yung ilaw. Ayan ang ilaw niya. Buti pumayag yung caretaker. Pasukin namin to. Ayan. Mga tropa, saglit lang ha. Buksan ko. Titingnan natin. Holy shit. Sarado. Shit. Nakakatakot ang itsura oh, mga tropa. Holy kamuti. Grabe. Titingnan natin mga tropa yung mga pintuan niya. Grabe. Sarado lahat eh. Pero balita daw dito, may nagpakaramdam. Ngayon, sisilipin natin kung ano yung itsura dito. Diyos ko. Halos lahat ng pinto sarado. Ito mga tropa, titingnan natin ha. Holy shit, kamuti. Tingnan natin to. Oh, shit! Uy. Uy. Tropa, sarado. Dito. Grabe, nakakatakot ang itsura to. Uy, CR. Tropa, CR. Grabe, nakakatakot.
Pinaglumaan. Ang balita kasi daw dito mga tropa, may nagpaparamdam din dito. Dito may nakuhanan daw ng entity. Yun ang sabi ah. Yun ang balita dito. Kaya ngayon, titingnan natin dito sa lugar na to.
Iba-iba yan sakto. Ano mga iba-iba sa
Shit, nakakatakot talaga mga tropa. Ayan.
hindi nagbabalik yung suklay.
Huli kamuti.
Gago.
Buksan natin lahat. Tingnan natin. Ayan. Sarado.
Lagis niya sa
Puro sarado lahat. Huli kamuti mga tropa. Nakakatakot ang itsura. Oh, may butas. Kala ko ano, ito sarado. Shit, nakakatakot. Grabe mga tropa. Oo, for patience yung suli yan. Tropa. Oh, ayan oh. Grabe. Mga tropa, grabe nakakatakot dito ah. Oo, shit, nakakatakot talaga. Tingnan natin to. Uy! Shh, shh. May ilaw dito. Ayan, may ilaw dito, tropa. Ayan, may ilaw dito. Ito yung bungad. Tayo sa side. Grabe, nakakatakot ang itsura. Bubuksan natin ah. Yung sarado. Pero mga tropa, nakakatakot talaga dito sa lugar na to. Pagkatapos ito, pupuntahan natin naman yung morgue. Dito daw yung morgue nakakatakot. Sa kabilang side lang. Tatapusin ko lang ito mga tropa. Ikutin ko lang ito. Ayan mga tropa. Grabe. Andito ako ngayon sa Pedia. Ito yung Pedia. Pedia ward daw. Shit, nakakatakot mga tropa. Grabe. Tingnan mo. Oh. Ayan oh. Oh, CR. Oh. Shit. Katakot ah. Grabe. Ay, naku. Grabe mga tropa. Ayan. Mga tropa, andito na tayo natapos. Naikot na natin tong Pedia. Ngayon, lilipat naman tayo doon sa morgue. Lukayin natin. Sige mga tropa, ako'y magpapaalam muna at lalakarin ko yung kabilang side. Dito na ako magsisimula sa morgue naman. Ayan mga tropa, ayan yung itsura nyo. Shit. Ayan. Papaalam na ako mga tropa, dyan muna kayo. Mga tropa, eto nandito naman ako ngayon sa morgue. Ito yung pinaka nakakatakot na lugar. Ito yung morgue, ayan bungad oh, mga tropa. Ayan. Shocking oh. Grabe. Oh, ayan ang morgue. Actually mga tropa, ngayon papasukin natin. Dito daw mas malala, nakakatakot. Grabe oh. Ayan.
Holy shit. My God. Ngayon papasok tayo dito, may harang eh. Mabilis. Titingnan lang natin. Oh shit, nakakatakot oh. Holy kamuti yan. Grabe. Ayan ang morgue. Shit. Grabe. Dito mga tropa, yung pinagtanggalan ng mga patay. Diyan nilalagay. Ito pababa. Actually dito mga tropa, itong pababang hagdan na to. Dito dumadaan yung paano, yung mga patay, bangkay, dito. Tapos i-embalsa mo. Ayan, mga tropa. Oh shit, nakakatakot itsura. May daan dun oh. Lalim. Holy kamuti. Shit. Kakatakot. Ayan, mga tropa. Pababa tayo. Pababa ako dito sa rampa na to. Makikita mo yung lugar. Shit, grabe. Ayan oh. Ayan ang itsura niya. Grabe. Nakakatakot itsura, tropa. Ay naku mga tropa, ayan. Naikot na natin yung pedya. At ito yung morgue. Sisilipin lang natin yung mga ibang sulok niya. Tignan natin. Ayan. Grabe oh. Ayan. Oh, may daan dun oh. May butas. Nakakatakot dun ah. Ngayon dadaan tayo sa pinakailalim. Oh shit! Ano yan? Grabe. Oh, mga pinagtambakan, mga sako, plastic, ayan. Mga gamit. Ano kaya to? Titingnan natin mga tropa. Oh shit. Oh shit, ano yun? Oh, ano yan? Oh shit, dam. Tubig. Yan. Tambakan na lang. Grabe. Oh, shit, nakakatakot. Ayan mga tropa. Oh, may aso. May aso mga tropa. Ayan, hanggang dito na tayo. Ayan na. Naikot na natin yung morgue. Ito pala yung morgue, nakakatakot ang itsura. Ayan. Oh. Grabe. Ayan mga tropa. Hanggang dito na lang tayo at babalik na tayo. Lilipat tayo sa kabila, sa mismong ospital. Yun, i-explore ko pa rin hanggang dire-diretso to. Mga tropa, akitin ko para sa inyo. Ngayon pala ako nag-solo explore dito eh. Ito yung morgue ha. Tapos yung kabila, kanina, yung mismong pedya. Ayan mga tropa. Papaalam muna ako dito. Lilipat tayo doon sa mismong ospital. Okay mga tropa. Hanggang dito, dadaan muna ako dito. Ayan o. Shit, nakakatakot to. Ayan.
Mga tropa, paano to kasi? Papaalam na ako muna. Mga tropa, dyan muna kayo. At mamaya ulit. Magandang gabi mga tropa. Ito ako ngayon. Nandito ako ngayon sa ospital. Sa mismong ospital. Ito yung second floor. Ayan. Ay naririnig ko yung mga ingay dyan sa labas kasi mga sasakyan. Ayan o. Mga tropa. Ayan yung ano. Grabe. Ayan yung mismong ospital. Second floor. Nandito na ako sa second floor nag-start. Actually mga tropa, nakakatakot ang itsura. Parang masangsang amoy. Grabe, nakakatakot mo. Ayan, mga tropa. Oh, shit. Oh. Ngayon lang ako nakapag-explore dito na solo. Ayan, oh. Grabe. Huli kamote. Shit. Ah, grabe. Ayan mga tropa. Huli kamote. Ang haba, oh. Ay, naku, grabe mga tropa. Ayan, sisilipin natin. Oh. Grabe mga tropa. Solo ako ngayon dito, ha. Naglalakad. Nag-explore. Sisilipin natin ngayon yung buong lugar. Nakakatakot yan. Shit. Huli kamote. Yung daan. Kabila. Oh. Ayun, oh. Ikutin natin. Grabe mga tropa, nakakatakot dito. Ayan. Holy kamote. Ayan o. Ito yung operating room. Grabe, pakita ko sa inyo mga tropa. Ayan. Ayan. Operating room. Solo. Ayoko pasukin, nakakatakot. Solo ko eh. Ayan mga tropa, yan. Kabilang side. Tapos ito yung kabilang kwarto. Oo. Grabe. Mga tropa. Mabilisan lang tayo dito. Nakakatakot talaga. Hindi ko kaya yung takot eh. Grabe. Tingnan natin kung ito. Ayan. Holy shocking. Oh, lipat. Lipat tayo mga tropa dito. Babalik na tayo. Nakakatakot eh. Oh, yeah. Tsaka na nakakatakot. Sarado. Dito tayo. Oh. Grabe. Ayan. Oh. Nakakatakot ang itsura mga tropa. Ayan oh. Solong-solo ko naglalakad ngayon sa second floor. Sana wala akong mararamdaman dito. Nakakatakot eh. Ayan mga tropa, nandito na tayo. Holy shocking yun. Grabe. Ayan, may daan pa dito. Recovery room. Ayan, oh, recovery room.
Holy shocking. Grabe mga tropa. Solong-solo dito naglalakad. Sana. Dito kami nagmukbang dati. Ngayon lang ulit ako nakabalik para mag-explore. Actually mga tropa na katakot ang itsura. Oh. Grabe. Yun. Narinig ko yung mga ingay doon sa labas. Ingay yun sa labas mga tropa. Ayan, sarado. Shocking, oh, nakakatakot talaga. Oh, ayan oh. Oh. Ayun. Ayun. Grabe. Mga tropa yan. Akyat ako sa hagdanan. Dito na sa third floor. Ayan, mga tropa. Grabe. Ito na ako. Ayan. O, third floor, oh, ayan. Huli kamote. Teka, lalaksan ko yung ilaw. Ayan. Ayan. Ayan, mga tropa, nakikita niyo na ako ha. Oh, grabe. Ito yung rooftop. Ayan. Oh, daming. Ang daming ano dito. Uy, shit, nakakatakot to. Mga tropa, oh, ayan. Nursing station, oh, ayan. Shit. Grabe, third floor. Wala ni ano. Saan kaya yung dito? Ayan, grabe mga tropa. Huli kamote. Kinikilabutan talaga ako. Ayan, yung mga gamit, oh. Ayan, oh. Oh. Gamit, oh. Ayan, basa. Nagdadamo sa ako. Grabe, mga tropa. Sisilipin natin lahat, dadaanan natin. Shit, ano yan? Grabe. Huli kamote. Lalakad tayo dito. Ayan, mga tropa. Ito ako nandito ngayon, solo. Ayan. Oh, ayan, tignan mo. Ayoko buksan, nakakatakot ako eh. Actually, mga tropa, ngayon lang ako nag-solo explore dito. Nakakatakot talaga. Ayan, kabilang kwarto. Oh, yun, kabila. Oh, holy shit, kinikilabutan talaga ako. Grabe. Oh, holy kamuti. Ayoko ng mga tropa, lipat na tayo sa kabila. Akitin natin hanggang rooftop. Para makita natin talaga. Shit, natatakot ako. Kita mo, solo-solo. Grabe, ayan. Grabe. Nakakatakot talaga. Ayan mga tropa, ayan yung ano, elevator. Sira na. Ito yung kabila. Third floor, oh. Ayan. Third floor. Ayan. Ay, grabe. Lipat tayo dito. Mga tropa. Shocking, oh, naglalakad tayo ngayon. Solong-solo. Grabe.
Oh, yeah. Paparamdam. Oh, taragis na yun. Sana walang magparamdam, ha. Baka tumakbo ako nito. Grabe. Yan, mga tropa. Ito ako, ayan. Ayan, paakyat sa kabila. Holy shit, ayan, layo, oh. Oh, taragis na yun, layo, oh. Parang may gumagalaw. Mga tropa. Parang may gumagalaw. Teka, akyat tayo dito. Ayan. Grabe. Oh, shit. Ito. Ito pa may rooftop, oh. Ayan. Holy shit, ito. Ito yung nurse. Ito, dito kami nagmukbang. Mga tropa, dito kami nagmukbang. Ayan. Shit, ayan. Grabe, oh. Ayan, mga tropa. Pinaka fourth floor na, ayan. Grabe, nakakatakot yung tsura, oh. Holy kamote. Shit. Yan. Yan. Tao? Tao? Hello? Ayan, mga tropa. Ito yung nurse station, oh. Ayan. Nurse station. Dito kami nagmukbang. Alam niyo mga tropa, dito kami nagmukbang. Ito itong lugar na to. May Adventure Ducks kami dalawa. Ngayon, ito, sinolo ko na. Oh, shit, oh, grabe. Ayan, ibabaw. Taas, mga tropa. Teka mga tropa, lilipat tayo ng lugar. Ayan. Grabe. Mga tropa, yan. Nakakatakot na itsura. Babalik tayo dito sa kabilang side. Akyatin na hanggang natin yung rooftop. Grabe, nakakatakot itsura mga tropa. Akyat tayo sa rooftop. Silipin natin. Ayan. Holy shit. Grabe. Ayan, pinakatuktok na. Oh. Ayan. Holy kamote. Pinakatuktok na siya. Ayan. Ayan, malaking tangke. Shit, oh. Grabe. Oh. Ayan, oh. Ito yung kabilang place. Holy shit. Grabe. Ayan. Ito yung roof. Ito mga tropa yung rooftop. Ayan na. Yung rooftop po, ayan. Oh. Pakita ko sa inyo, ayan yung rooftop po. Ayan yung malaking tangke, oh. Ayun, oh. Grabe, no? Didiretso tayo para makita natin lahat. Na-explore. Ayan.
Holy kamote, ayan oh. Solo tayo sa taas. Grabe. Ay nako, nakakatakot. Ayan. Ito yung akyatan, oh. Ano yun? Ito yung taas, oh. Grabe, oh. Mga tropa. Ito, inakyat ko na yung dulo. Ayan. Ito yung sa elevator, oh. Shocking, mga tropa, oh. Sira na yung elevator niya. Ayan, nandito tayo. Tapos bababa na tayo. Papunta tayo dito. Pabalik na tayo, mga tropa. At least naikot na natin to. Ayan. <clears throat> Ayan, mga tropa. Pucha, ragis na yan. Ayan. Baba na tayo. Tropa, pabalik na tayo sa baba. Na-explore na natin buong floor. From second floor, third floor, fourth floor. Ito tsaka yung rooftop niya. Ngayon, bababa na tayo, mga tropa. Hanggang dito na lang ako. At least naikot na natin. Ayan, pinakita ko sa inyo yung lugar. Ayan. So ano, first solo explore ko dati dito ngayon sa... Shit, nakakatakot oh. Grabe, yun. Tignan mo. Yun, sa taas. Oh. Holy shit. Oh. Grabe, nakakatakot talaga, mga tropa. Baba na tayo. Ay, naku, grabe, nakakatakot na. Ito, hanggang dito na. Shoutout natin ulit ang mga tropa natin. Ayan, yung flash ko. Pasensya na dati, hindi ko na i-flash. Nagmamadali ako mag-upload kasi, pasensya na. Ngayon, nalimutan ko. Ngayon, lilipat tayo dito. Oh, holy kamote, yan. Yun. Grabe. Kaya mga tropa. Grabe, grabe. Balik na ako, pababa na ako. At nakakatakot talaga dito sa ospital na to. Yung morgue nakakatakot din at saka yung petsa. Ayan. Ito ngayon yung pababa. Ayan. Huli. Ayan. Pababa na tayo dito. Ayan, wala na. Oh. Mga tropa. Hanggang dito na lang, mga tropa, at ako'y pabalik na sa baba. At sana nagustuhan nyo aking explore dito. Shoutout ulit natin mga tropa natin dito, ha. Pasensya na, mga tropa. Flash ko ulit dito, ha. Papasalamat tayo dito sa mga ano natin, mga tropa ulit. Okay? Paano? Magpapaalam na ako, mga tropa. Paalam!